Magandang hapon, narito na mga balita sa inyong P R T V Newsbreak. Naghain ng Social Welfare Department ng administrative charges sa Office of the Ombudsman laban sa ilang opisyal ng Iloilo City L G U dahil sa anomalya sa payout ng Assistance to Individuals in Crisis Situations. Ang detalye ihahatid sa atin ni Mari Ocampo. Mari.
Ang naghain ng reklamo ang Department of Social and Welfare Development o D S W D laban sa labing apat na opisyal ng barangay mula sa labing anim na barangay sa Iloilo City dahil sa umano'y pagpipilit na isauli ng mga benepisyaryo ang malaking bahagi ng kanilang A I C. Ayon nga kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, pare-pareho ang naging salaysay ng mga biktima sa tig sampung libong cash assistance, walong libo hanggang siyam, siyam na libo ang kinuha umano ng mga opisyal ng barangay. Kabilang sa mga inireklamo ang mga barangay captain, kagawad, treasurer at iba pang appointed officials na nahaharap na sa mga kasong grave misconduct, graft and corruption at abuse of authority. Hiniling din ng D S W D sa Office of the Ombudsman na isailalim sa preventive suspension ang mga opisyal. Nangyari ang pantay pang-abuso sa payout noong November seven, eleven at twelve. Ayon kay Secretary Gatchalian, matagal na umanong gawain ng ilang opisyal ang pagkuha ng bahagi sa ayuda, pero lalo raw lumala kamakailan. Giit ng D S W D, mahigpit ang security sa mga payout area at maaring mangyari ang anomalya pagkatapos ng opisyal na payout. Nanawagan ng ahensya sa iba pang biktima na lumapit at maghain ng reklamo upang hindi na maulit ang ganitong uri ng pang-abuso. Dad after evaluation ng mga nagsampa ng reklamo upang makuha nila ang buong ayuda na nakalaan para sa kanila. At yan muna ang ulat maan. Ako, si Mario Ocampo ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.
Oo, Mari.
Yes, Maan.
Suma total, uh, magkano, no, yung sinasabi nga perang nakulimbat mula sa A I C S?
Maan, ayon sa D S W D, wala daw silang uh, final na count tungkol nga dyan. Pero yung total ng uh, payout mula November seven, eleven at twelve ay umabot sa twenty-one point six million pesos at naibigay mahigit dalawang libo na beneficiaries. Hanggang ngayon daw kasi ongoing pa yung investigation nila. So hindi pa sila makakapagsabi kung magkano talaga yung nakuha mula doon sa mga biktima na nagsalita. Maan?
Alright, maraming salamat, Mari Ocampo.
Nagbabala si Executive Secretary Ralph Recto sa mga lumalabas sa social media na pekeng government work suspension sa December twenty-six at December twenty-nine. Ayon kay Recto, fake news ang umiikot na memorandum ng work suspension. Ayon pa kay Recto, ang sinasaad sa kautusan na nagbibigay sa bawat government worker ng mas maraming panahon na makapiling ang pamilya ay nakabase pa sa lumang Memorandum Circular Number forty-seven. Ipinagmalaki ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagiging isang Marcos. Sa kanyang pinakahuling vlog, tinanong siya kung minsan ba niyang naisip kung iba sana ang kanyang family background. Sinabi ng Pangulo na hindi niya ipagpapalit ang kanyang mga magulang at tinuturing niyang na maswerte siya sa pamilyang kinabibilangan niya. At yan ang mga balitang nakalap ng inyong P R T V News Break. Live kami sa Free-to-Air, Beam Channel thirty-one, Cignal Channel thirty-one at sa YouTube. Tumutok din sa aming social media accounts sa Instagram, Facebook at TikTok sa at P R T V Prime Media. Ako po si Maan Macapagal. Magandang hapon.